Alam mo kung paano magiging masaya ang paglalagbay mo. Dapat kontento ka at marunong kang magpasalamat sa lahat ng ibibigay sa inyo sa paglalagbay. Mapapagsubog man yan o kaligayahan, magpasalamat ka. At syempre, sa paglalagbay mo, dapat alam mo kung sino ang isasama mo. Kasi ang dami-dami gustong sumama. Pero hindi ba dyan? Gusto lang sumama para makita kang bumagsak. At matumba habang ikaw ay naglalatbay. At pipilitin kang hihirain para hindi mo makuha ang gusto mo makamtan. At syempre, dapat sa paglalatbay, kahit anong mangyari, pipiliin at pipiliin mo pa rin maging masaya. Para at least, dalating ang araw, nakamtan mo na ang gusto mo makamtan, naabot mo na ang panarap mo. Masaya ka at hindi ka magsisisa. Dahil sa proseso pala ng paglalakbay,